Presyo ng fried rice namin is eight lang. Isa't kalahating kaban ang nauubos namin sa magdamag. Laging mainit dahil hindi ito kaning lamig. Bagong saing talaga.
Gaano nga ba kamura ang isang platong fried rice na may ulam?
eight pesos lang ang halaga ng fried rice namin. Mayroon kami mga ulam na halagang siyete. Tayong mga Pilipino, mahilig po talaga tayo sa kanin. Pero pag ito'y sinangag na, nadudubli ang sarap nito. Nilalagyan na namin siya ng bawang, basta lutong-luto yung bawang tsaka yung mantika.
Patok na combination ng kanto fried rice at ulam sa halagang otso at siyete pesos. Pwede ka nang maghapunan. Sugurin natin at tikman itong pinipilahang kainan. Matatagpuan dito sa Barangay Bagbag, Novaliches, Quezon City.
Ako si Violeta Palma, nagtitinda ng halagang eight pesos na fried rice. May seven kaming ulam, may eight, may twelve, may seventeen. Ang aking hanap buhay, yung nagumpisa pa lang kami sa pagtitinda ng almusalan, ulam, tanghalian, hanggang sa napunta kami sa eh, tinatawag nilang Violy Bee, fried rice, ganun. Mula nung nag-asawa na yung mga anak ko, yun, ito na. Dati kasi twenty-four hours kami. Ang ano request naman ng mga apo ko, nay, ganito na lang ang tinda natin. Yung ito nga fried rice. Pinangalanan na talaga nila ng Violy Bee. Kaya po tinatawag ito ng Violy Bee. Eh, request po ito ng mga bading. Sila po ang nag-ano na, Nay, kasi ang pangalan niyo ay Violeta, gawin na lang po natin Violy Bee. O sige, sabi kong gano'n. Kasi sila talaga madalas dito tuwing madaling araw, lalo na pag nagkaroon sila ng mess gay. Hanggang sa yung ganito na, tuloy-tuloy na, umabot na siya ng sixteen years.
eight pesos fried rice at siyete pesos na ulam. Suma total na sa minimum na fifteen pesos, mag-i-enjoy ka na dito. Ito yung Violy Bee na sixteen years na palang nakatago dito sa isang eskinita sa palengke ng Barangay Bagbag sa Nova. Bakit kaya sobrang baba ng presyo ng mga paninda dito? Hindi ba apektado ang kita o kalidad dahil sa ganitong presyo?
Kaya ganun lang ang halaga ng fried rice namin, eight pesos. Kasi binabase din namin sa mga, yung panahon ngayon, kahirapan. Kumbaga, makasambot man kami, bumabawi man kami sa ulam lang paunti-unti. Okay na. Kasi kung mahal ang paninda ko, siguro hindi tatagal ng ganito. Ang pagluluto namin ng fried rice, bagong luto yung kanin, sinaing. Kumbaga, hindi na namin namin niluluto sa kawali na sinasangag namin nila, ano. Direct na siya doon na binubuhos namin sa kawali. Nilalagyan na namin siya ng bawang, basta lutong-luto yung bawang tsaka yung mantika. Ando doon na yung ano, rekado. O ganun lang siya. Presyo ng fried rice namin is eight lang. Ngayon, mayroon kami mga ulam na halagang siyete. Yung ham, Shanghai, maling, chicken dog, hotdog, scramble, longganisa, skinless, at saka embutido. Tsaka may tinapa kami at saka daing. Nagpe-prepare kami mga alas dose. Naghihimay na kami niyan. Ako taga-balat, ako taga-hiwa. Basta yung asawa ko, siya na lang ang tagaluto. Magluluto na siya, ako naman mag-iihaw ng talong. Nagsasaing. <laughs> Nagpe-prepare na kami sa labas. Pag nakaluto na Kanin, magpa-fried rice na. Kaya lang, ang bukas talaga namin, four to four thirty A M. Nagbubukas na kami ng four thirty. Ah, mayroon ng mga akong customer na dumarating. Ang talagang mabenta sa amin, itlog, chicken dog, skinless, at saka yung scrambled na egg at talong. Longganisa yan. Mabilis talaga sa akin yan. Maya-maya po kami nag, ano, nagpa-fried rice. Kasi pag binulto mo, lumalamig siya. Kaya bawat fried rice namin, kalahati ng kalahati sa kaldero. Pumapatak ng isa't kalahating kilo siya. Nakakaubos kami ng isa't kalahating kaban sa magdamag.
Isa't kalahating kaban sa isang magdamag. fifty-four ang kilo pero eight na lang pag sinangag. Quality na bigas, bagong saing pag nilabas, iba't ibang ulam, meron siyete, meron twenty, meron pang soup na pampalakas. Ito yung family business na talagang nagtutulungan ng mahigit dalawang dekada na. Kaya saludo sa sipag at tiyaga at sa malinis na paghahanda. Ano nga ba ang sikreto sa pagtagal nitong munting kainan ni Nanay Violeta?
Ang ipapayo ko lang sa mga tumulad sa hanap buhay ko, marunong kayong makisama sa customer. Tsaka kontento na kayo sa kaunting ano, kita ba? Para hindi kayo mawawala ng uh, customer o hanap buhay. Hanap-hanapin kayo. Tsaka kaunting linis naman. Pagmamahal, wag salbahe, wag maldita. Oo, wag salbahe sa mga customer. Ayoko nang ganun. Mga Cubs, inaanyayahan ko kayong pumunta rito sa Violy Bee. Mala- madali lang pong hanapin sa may palengke ng Sauyo. Hanapin nyo lang pong D twelve Road four. Violy Bee, Violy Palma. Nagbubukas po kami ng four thirty hanggang four A M ng umaga. Lunes hanggang Sabado, open kami. Ay talagang Manyaman Keni.
Manganta na mga kab!
Kainan na mga Kabs!
At welcome dito sa Barangay Bagbag dito sa Novaliches.
Quezon City!
We're back. Meron tayong nakitang mura na eight pesos sa fried rice kaya ito agad ang in-order ko dahil may mga ulam din naman siya na budget meal. So pumili muna ako ng hotdog, tortang talong, itlog na scrambled, longganisa at saka maling.
Mm. Aba, syempre, hindi naman magpapahuli yung aking uh, lumpia, tinapa, embutido, hotdog, at itlog na sunny side up.
Cheers na natin agad sa longganisa ko na umpisahan.
Eh, syempre, dito na ako agad sa hotdog.
Tusukin natin ang tinidor. Oh, cheers!
Yan. Cheers! Mm.
Ngayon lang ako nakatikim ng ganitong klaseng longganisa. Ang laki niya, ang bilog niya, tapos kakaiba yung laman. Parang lasang beef nga eh. Hindi man siya lasang pork.
Mm. Ah, talaga?
Oo, parang beef yung laman niya. So hindi ko alam anong tawag sa longganisang to. Beef longganisa na lang.
Mm.
Tikman na natin tong fried rice na eight. Tingin ko to lang bida dito talaga yung fried rice.
Oo.
eight pesos lang. Hindi na natin i-explain ang lasa ng bawat isang ulam dito kasi alam nyo naman ang lasa ng hotdog, ng ham, ng longganisa, ng isda, di ba?
Mm. Tama.
Yung fried rice doon tayo, nag, yun yung bida eh. Yun yung star dito eh. Ang mura niya. Chol.
Ang mura, pero yung lasa niya at yung texture niya, hindi pang ganun kamura.
Oo, yun na nga.
Mm.
Tinanong ko kanina kung anong bigas, yung tigma, hindi, hindi na yung brand eh, yung tigma magkano yung bigas na per kilong ginagamit.
Mm.
Ito yung tig fifty-four per kilo.
Eh, kaya maganda yung ano.
Oo, quality.
Mm.
Quality yung rice nila. Hindi siya yung mumurahin lang kasi ganun talaga siya oh. Sa grain pa lang malalaman mo na eh.
Tapos ang dami pa nila mag-serve, hindi naman siya per cup.
Kaya nga, tol.
Diba? Pang sinandok.
Sigura, sigurado ka bang eight pesos lang, tol?
Verify kaya natin. Hindi, joke lang. Talagang eight lang siya.
Oo eh. Kasi tol, kanina, may mga kumakain din dito.
eight lang siya.
Pero pinagmasdan ko, ganito talaga yung serving nila ng sinangag nila.
Oo.
Mm. Dito naman ako sa itlog.
Ito mga ganito, common to, almusal. Alam niyo naman lasa ng itlog.
Mm.
So, i-enjoyin lang natin to mga Kabs. Ganun lang din naman ang lasa niya eh. Presyo lang talaga ang bida.
Mm. Eto na, tol. Mm.
Uy, tinapa!
Tinapa, tol eh. Mahirap kutsara at tinidor yan eh.
Hinihimay yan eh. Oo nga, nilapag mo yung kutsara tinidor ah.
Ayan oh. Ayan oh. Sasaw mo ngayon yan sa suka. Uy, excuse me.
Mm.
Ayan.
Ang isda talaga sa suka, no? Sarap, no?
Mm, mm.
Pero minsan masarap din siya sa kalamansi toyo.
Ayan.
So meron din silang dinaing na, hindi ko alam ano yung isda to, basta dinaing siya. Tapos sausaw natin sa toyo mansi. Masarap din siya sa toyo mansi.
Grabe yung kinain mo, siling sinamahan ng isda.
Hindi masarap kasi nakagana. Di ba, Pasyon? Yung sili pag sinama mo sa... <laughs>
Ay, ayos-ayusin mo sagot mo.
Ah. <laughs> Enjoyin muna natin to. Lalong-lalo na itong talong sa bahay. Napakasarap nito pag ginawa mo siya, di ba?
Mm.
Solid na solid, tapos may fried rice ka.
Uy, vertical bite yan, tol ah.
Mm.
Mm, ano ba pwede ko i-vertical bite dito? Cheese dog.
Mm. Tapos sabayan mo ng kagat ng beef longganisa. Tapos sabayan mo ng kagat ng maling. Mm. Tapos sabayan mo ng kagat ng itlog. Mm. Mm.
Puro ka kagat ah. Ang bite mo naman.
Wow!
Ah, <laughs> okay ba yan? Okay ba yan?
Okay yun, tol.
Okay ba?
Okay yun, okay yun.
Okay ba yan? Okay ba yan?
Sabi mo sa kanya, okay yun.
Parang napipilitan ka lang ah.
Okay yun. Oo, di ba? Bait mo.
So, kita nyo na. Ganun dapat.
Pagdating naman sa suka kasi, hindi natin masabi sa inyo mga kabs na pare-parehas lang yan. May timpla din talaga yan. So, subukan natin nang kasama yung suka. Masarap nga yung suka.
Parang puro sili yung kinuha mo eh.
Hindi suka yun.
Suka ba yun?
Mm-hmm. Di ba, Jumbo?
Oo, suka!
<laughs> Parang kulang. Hindi kulang.
Parang, may, parang mabait ka ngayon ah.
<laughs>
Abang ka lang. Hmm. Tol, parang kakaiba talaga yung lasa ng sinangag nila.
Mm, kahit ito nga lang kainin ko eh.
Oo.
Okay na. Nangingibabaw yung lasa ng garlic oil. Kasi yung mismong oil na pinagprituhan ng garlic, yun yung pinag-oil dito.
Ang tindi naman nun.
Mm.
Kaya pala lasang-lasa mo, tol.
Mm. Kumbaga sa chicken oil, di ba?
Oo.
Yun yung nilalagay sa kanin.
Mm.
Ito yung mismong garlic oil. Tapos nilagay lang ng konti pampalasa, yung mga M S G, ganun.
Yun. Mm.
Pero talagang pag kinain mo siya, garlic rice yung lasa. Nag-uumpisa ang ulam nila mga kabs, seven pesos. Katulad nitong mga ganito, meatloaf, maling, nuggets, seven pesos.
Mm.
Tapos nag-move up lang ng mga eleven pesos, fifteen pesos, twenty pesos.
Mm.
Para sa ibang ulam na. Tulad nitong talong, twenty-five.
So, twenty-five.
Mm.
Yan. Hindi na masama. Kumbaga, kung susumahin, murang-mura talaga.
Mm.
seven pesos, may ulam ka.
Mm.
Diba?
Actually, sa fifteen pesos, makakakain ka na, di ba?
Oo.
Pero siyempre, pumunta tayo dito, hindi para kumain ng fifteen. Gusto namin ma-experience lahat. So, baka magtaka kayo, hindi po ito fifteen pesos.
Oo. Mm.
Pinagsama-sama lang po namin. Para masaya ang kwentuhan natin, nabubusog tayo.
Ito, palaman natin. Omelette.
May sabaw pala sila rito.
Oh, meron. Room number three. Sir,
Cheers!
anong soup to? Parang ano yung kinain natin sa Taiwan, yung beef noodle.
Oo, sasambit nga.
May parang star anise.
Kahit isang kanin, isang ulam lang in-order mo, may free soup ka na rito.
Ay, oo nga, no.
Mm.
Isa pa palang highlight yun mga kaps na hindi ko na makalimutan ikwento at i-share sa inyo. Siyempre yung na-experience namin, yun yung sinishare namin sa inyo.
Mm.
Kapag alaman namin nga na kahit itlog lang with rice, di ba, fifteen pesos lang yun, meron ka pa rin soup, free lang naman siya.
Oh. Mm. Speaking of soup, super laki ang longganisa rito.
<laughs> Uy, wow! Ang ganda, naitawid mo.
<laughs> Super laki.
Naitawid mo. <laughs> Mm.
Ayan, no.
Ano ano?
Ang laki niyan. Oh.
Tingnan mo. Oh.
Ayan, no.
<laughs> Laki.
Ang laki.
Jumbo.
Ba?
Pero ito yata to, hindi naman to yung siyete din.
Ah, magkano ba yung ganyan?
Alam ko thirty pesos naman yan. Siyempre kasi karne siya, tapos beef pa siya.
Mm.
So, mm.
Tsaka, hindi na masama. Sa trenta. Eh, ang laki niyan.
Mm, pangmasa.
Mm.
Yun, located to actually, dito nga sa Novaliches, uh, sa Uyo. Sa Uyo, yung palengke. Katapat siya nung kanto nung Jollibee. Violy Bee nga pala pangalan nito, tol.
Oh, Jollibee. Mm.
Jollibee, along Novaliches, ang pinaka-landmark nila, Jollibee.
Mm. Ah, Jollibee.
Yung palengke. Mm.
Jollibee, tapat ni Jollibee. Ganun.
Uh, yung tapat ng kanto. Pero hindi naman sila magkatapat. Yung kanto lang, sa may palengke.
Ah, oo. Kasi sa totoo lang, itong Jollibee, walang katapat dito to.
Mm. Ah, oh, walang katapat.
Oh, parang ang haba ng iskinita. Ito lang nakita kong ganitong kainan na dinadayo talaga eh.
Mm. Oo.
Mm.
Bukod dun sa napasyalan na namin noon sa Tondo, napapasok ka pa sa Eskinita, ito lang ang bukod, uh, tangi bukod dun ah, na papasokin mo din sa Eskinita.
Mm.
So, hidden gem siya kung tutusin.
Uy, hidden gem.
Mm. At dahil nga hidden gem to, tol, hidden gem siya eh.
Ayan, ano na? Mm.
Iiwanan natin ito ng TeamCanlas T V sticker.
Ano?
Dahil talaga naman, at totoo naman, <laughs> Manyaman Keni.
Mm. Mm.
Mm.
Baka out.
<laughs>
Baka outro na yan, ha?
Hindi pa, di ba?
Hindi ba?
Gusto ko lang sabihin, sabayan na kita.
Mm.
Mm.
Ay, okay na to. Ayos na tayo.
Saan tayo?
Hmm.
Wala.
<laughs> Bakit? Tapos na ako eh. Ha?
Hindi pa ako tapos.
Hindi ka pa tapos?
Hindi pa, may hinihintay pa ako eh.
Ano hintay mo?
Yung kasunod ng Manyaman Keni na sticker.
Pagkain mo ng sili.
<laughs> Mm, meron ka pa. Ito, pwede ito isawsaw.
Saan?
Pwede isawsaw dito.
Oh.
Ito, dito. Oh, ito, oh. Sawsaw mo dito. Sabi ni Pasyon, ha? Hindi ako yung nagsabi, ha?
Sili. Sili lang pala eh.
Mm, ayan na. Ah, tinusok pa. <laughs> Mm, sige nga.
Oh, ayan. Hmm. Anghang tol. Ay! Naiwan.
<laughs> Ano ka, magician?
Naiwan. Sorry, sorry, sorry. Naiwan.
<laughs> Akala ko anong gagawin mo.
Naiwan eh.
Tinago niya pa dito.
So, paano, paano?
Akala ko ganito yung gagawin mo.
Ha?
Yung tutusok mong ganun.
Uy!
Ganito kasi yung ginawa niya eh. Tapos, minagic niya eh. Hmm?
Uy!
Wala na. Magic.
Kinain mo talaga?
Hindi, yun naman talaga dapat gawin, di ba?
Grabe ka naman, Cubs Chess.
Mm. Mm. So, yun na nga.
Ay, dito na nga, tol.
Ayan. <laughs>
Dami natin kinain.
Mm. Jollibee yan.
Jollibee to.
Mm.
Nandito tayo ngayon sa Novaliches. Ang dami nanonood sa atin. Pakita natin. Kaway kayo.
Ayun!
Kaway po kayo, kaway.
Oh, ayan. <laughs> Ah, ayan yung mga viewers natin na live.
Ayan.
Mm.
Parang ngayon lang ako mag-attendance check na ang daming audience.
Oo nga, oo nga.
Hmm, teka, inom lang ako. May, may laman pa eh.
Teka, lunukin ko lang, lunukin ko lang.
Hmm. So, dito na nga. Ang daming pagkain. Murang-mura. Nakita natin kanina, dinadayo ito dito sa Novaliches.
Hmm? Totoo naman.
Kaya naman,
Yan! Yan! <laughs> Oh, oh, oh. Mm. Oh, <laughs> nangati pa, nangati pa. <laughs>
ito na.
Oh. <laughs> Oh, game, game, game.
Ito na.
Yeah. Teka nga, inumin ko muna to.
Oh, ready ka na?
Baka mabuga ko. <laughs>
Ayan. Kaya naman.
Mm.
<clears throat> Oh, sorry po. Ito na po.
<laughs>
Bibitawan ko na. Bibitawan ko na. Medyo tricky. Medyo tricky. Ito na.
May times konti ah. <laughs>
Oh. May pressure ako. May audience tayo. Oh, ito na.
Okay.
Ready ka, tol, ha?
Ready ako. Ready ako lagi.
Kung alam mo yung kanta, sasabay ka.
Ah, meron pang ganon.
Oh. Kaya naman.
Jollibee! Masarap at murang lutong bahay, Jollibee! Sinangag itlog, hotdog, isda sa Novaliches! Manyaman Keni ang sabi ni Cubs Chess!
<laughs> Talaga rhyming yun ah.
Ah, tol, ganun talaga.
Novaliches na. Oh, galing, galing, galing.
Oh. Di ba?
Baka may kadugtong pa, wala na.
Jollibee!
Napakahusay mo talaga!
Ha?
Yan! Yan! Woo! Palakpak!
Palakpakan, palakpakan!
Ang dami mong audience ngayon, tol.
Oo nga, medyo nakaka-pressure.
Concert, concert.
Medyo nakaka-pressure.
Nakaka-pressure kaya mamaya na natin ulitin.
Oo.
Kasi medyo tricky nga yung script niya, ay yung lyrics niya.
Oo, tol.
Pero ang ganda ng kanta na, na-invento mo lang ba yun?
Actually, original song ko siya.
Oh, maganda no? May potential no? Diba maganda?
Oo.
Ganda no? Pwede ka maglabas ng album eh.
Oh, hindi. Actually, yung song na yun, iniisip ko kung pwede ipakanta sa Aegis.
<laughs> Beatles yun eh.
Well, actually, pwede rin siya sa Bee Gees. Kasi mataas siya eh.
Oo. Okay.
Oo. Hmm.
Kaya naman, attendance check mga Kabs!
Ayan na.
Kung umabot kayo dito at kumakain din kayo, sabayan nyo lang kami. Sana nag-enjoy kayo dun sa ginawang composition. Original daw. <laughs> At kakantayin nyo ulit para may comment nyo yung lyrics na nakasulat dito. Ulitin natin. Let's check.
One, two, one.
Two, one, two, three.
Jollibee! Masarap at murang lutong bahay, Jollibee! Sinangag itlog, hotdog, isda sa Novaliches! Manyaman Ang sabi ni Kabse. Jollibee!
Yeah! Woo! Woo! Malupit, di ba?
Thank you, thank you.
Malupit.
Thank you po, thank you po sa inyo. Maraming salamat sa masigabong palakpakan.
Akala mo talaga, akala mo talaga may crowd siya. <laughs>
Dumayo sila rito, tol. Mga, mga taga ibang lugar pa yan.
Oo. Mm.
Oo.
Kain po tayo mamaya pagkatapos nito.
Opo, kain tayo.
At uh, yun nga, Novaliches, manyaman sabi ni Cubs. <laughs> Paano ka napunta sa ganung rhyming?
Oo.
Kakatawa ta, na ul- pangalawa na yun, no?
Alin?
Yung pag-ulit mo, no?
Oo, inulit ko na eh.
Uh, hindi, wag na natin ulitin, okay na yun, dalawa lang.
Oo, wag na. Medyo tricky eh.
Medyo mahirap din talaga.
Mm.
Pero nag-enjoy kami at nabusog dito. Solve na solve siguro. Kung ayaw mo pa nung halagang fifteen, edi magbaon ka na isang daan para medyo ganito na din, halos.
Oo. Parang kang nakabuffet dyan.
Oo.
Oo.
Masarap na rin siya. Siguro hindi ka naman malalagpas two hundred, one fifty, siguro one hundred. Kung talagang gusto mong kumain na matindi, Violy Bee dito sa
Mm.
Masarap at murang.
Novaliches. <laughs> Ayan, ingat kayo lahat. Sana nag-enjoy kayo. At uh, gusto namin magpasalamat sa lahat ng bumubuo ng Violy Bee, lalo na kay Nanay, sa pag-accept sa amin at uh, paghanda nito mga ito.
Mm.
Binigyan niya tayo ng magandang uh, hospitalization.
Yan.
Hospitalization.
Hospitalization. <laughs> Parang kinabahan naman ako bigla.
Hospitality.
Ayan.
Hospitalization.
Medyo, medyo iba yun eh.
<laughs>
Parang gusto kong kontakin yung H M O ko.
Ang ganda na nung bitaw. Eh, seryoso pa siya.
Oo.
<laughs> Binigyan niya tayo magandang hospitality.
Yan.
Ayan.
Tsaka syempre, kay Kuya Harvey.
Hospitalization.
Si Kuya Harvey, maraming salamat din.
Ah, ah, ay, maraming salamat po sa inyong lahat na nandito ngayon.
Ayan.
At saka, siguro nagtataka kayo bakit mura. Kanina rin natanong ko sa kanila.
Oh.
Kasi isa sa mga factor na yun, hindi na sila nagbabayad ng pwesto. Bahay kasi nila to. So, bago kami umuwi ng tuluyan mga Kabs, mag-ingat kayong lahat.
Oh.
Mag-ingat kung nasan man kayo ngayon. Safe driving sa mga nagmamaneho. At huwag kalimutang umiti dahil ang ngiti ay nakakahawa. Kaya ngiti-ngiti lang tayo. Katulad niya. O, di ba? Anong ngiti yan?
Ngiting Jollibee!
Ako si Kabs.
At ako po si Mayor T V.
At kami ang TeamCanlasTV twenty twenty-three na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyo kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Kuneo on the run.
Ayun.
Ayan o, oh, si Kuneo.
Ayan na. Cheers.
Cheers!
Ay.
Ito ang gusto ko. Manyaman!
Kenny.
Bye! Peace out!
Fish out.
Medyo kinakawalan na tayo ng aso kaya sino ba magtatakip niya?
Oh. Sino ba gusto mo magtakip?
Hmm. Ang bait, ang bait kasi ng Jumbo ngayon eh.
Oh, mabait yan.
Oh.
Patakip mo kaya sa kanya.
<laughs> Pakitak.
Okay lang ba?
Pakitak ba na? Yes!
Wow.
Time check mga Cubs, ten fifty-one A M dahil one o'clock pa naman magbubukas yung pupuntahan natin. So medyo maaga-aga pa tayo at pupunta na tayo sa Valenzuela para sunduin yung dalawa, si Mayor at si Jumbo. Ihabol ko na rin pala sa bonus clip na to, baka isama ko yung mga mga ilang-ilan namin na Taiwan bonus clips kasi mahaba yun eh, para mabawasan ko na dito at mapanood nyo na yung iba sa mga naghihintay ng mga bonus clips na hindi lumitaw ng part one. Kita-kits tayo doon! Let's go!
Time check, eleven fifty-eight. Mga Cubs, nandito na tayo sa Old Valenzuela City Hall at ibig sabihin ay nandito na tayo kay Bukbok. Dito na tayo sa Brewkada. Hintayin lang natin sila Mayor. Oh, ba't nandito si Kuneo? Oy, Kuneo, mag-hi ka naman.
Hey mga Kabs!
Yan po si Kuneo, ang ating backyard uh, assistant ng mga panahon. Kaya O G talaga yan. Ayun pala eh. Ay, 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 kumakain na.
Pakanta na mga Kabs!
Tol, ka kainan yung pupuntahan natin eh.
Hindi pa ako kumakain mula kagabi, nagutom na ako eh.
Eh sige, hindi kita masisisi. Masarap kasi yan. Isa snack yan eh.
Sarap talaga ito. Ang laki ng siomay dito.
Oh. Eh bakit ito? Siguro tapos na to.
Hmm. Hindi nga ako makain eh.
Tol, ang kapal ng mukha mo.
Hmm. Uy, amin naman to eh. Amin naman to, okay lang yun.
Magyaya sana akong kumain bago tayo mag-vlog. Kaso kumain na si Mayor.
O di, kumain tayo ulit. Pwede naman yun eh.
O sige, mamaya na lang ulit mga Kabs. Let's go! Bonus clip yun, sir.
Ay, thank you, sir.
Sana sa bonus clip. Si sir ay nakita tayong uh, pre-taste ng pre-taste dito. Ano ba meron dito kasi? Lahat ng dadaanan namin, hindi binibigyan kami ng ano, ng pre-taste.
Hmm.
Ano nga pala pangalan mo, sir?
Sir Andy.
Taga dito na sa Taiwan?
Taiwan.
Ilang taon na?
twelve years. Ah, Manyaman Keni.
Ano, bati ka naman, sir.
Bakit parang maiiyak si sir? Ba't parang...
Kaya nga eh. Parang...
Ba't, ba't nung sinabi mo yung twelve years, sir, parang na- nangilid yung luha mo?
Ay, di pa umuwi ng five years eh.
Ah, oo.
Oh, yun nga sana yung susunod kong tanong eh.
Naip, naipit tayo ng pandemic.
So, five years na hindi umuwi si sir.
Hmm.
Kailan mo gusto umuwi, sir? <laughs> Kala mo talaga eh.
Sama na ako sa inyo, sir.
<laughs> Kala mo talaga eh.
Hindi, mga next year na kami uuwi. Eh, kaya lagi pag sa bahay kami, nanonood lang kami.
Mm.
Ayun, pagtitripan namin, sabi ko, eh, pinaghahanda namin yung kakainan namin sa Pinas.
Ah.
Eh, lagi kami nanonood ng vlog ninyo.
Hmm. Kaya sir, na,
Mm.
Nakita ko, nakaupo lang ako doon, nakita ko, natuwa ako.
nabanggit mo na rin lang na five years ka na di umuwi.
Ah. Yes.
Ano yung pinaka namimiss mong pagkain sa Pilipinas na hindi mo makita rito?
Ah, uh, syempre, yung mga street foods natin.
Ah, oo.
Siyempre, mas, siguro mas masarap ang street food natin kaysa dito.
Street foods na wala rin.
Sa mga panahon na to kasi hindi pa kami nagbablog.
Oo.
Hanggang ngayon, second day na namin.
Hindi.
So wala pa kami natatry. So kung napanood nyo mga Kabs yung kanina, hindi pa yun nangyari nung sinushoot tong nag-uusap tayo ngayon.
Oo.
Ah, good.
Uh, ah, sige.
Nice one, nice one.
Abangan mo na lang susunod episode.
Shout out na lang, sir.
<laughs> Shout out ulit, sir.
<laughs>
Maraming maraming salamat.
Thank you.
Ingat kayo dito.
Sir, ingat sir.
Thank you. Manyaman Keni.
Ah. Salamat, salamat.
Nice meeting you po.
<laughs> Thank you, sir. Sige lang po, ingat lang po kayo dito.
Dito naman tayo magpapalipad ng lantern yung nakikita sa internet, sa T V. Ano ba yung lantern na yun? Kaya yung lilipad yun, di ba? Tapos anong ga- Ah, magwi-wish ka tapos paliliparin mo.
Ano ka ng wishes? Magsusulat ka ng mag-wish and then paliliparin mo siya.
Ah, yung katulad nung ganun siya kalaki. Tapos nun hanggang hanggang mahulog na siya kusa.
Tradition na ng Taiwan. Kung saan na siya bagsakan.
Ah, sana matupad yung wish natin.
Meron siyang apoy sa ilalim.
Okay. Parang hot air balloon. Ayun pala oh. Yan, magwi-wish tayo mga Kabs, pero hindi ko na i-share yung wish ko. So, so eh, meron siyang four color.
Ah, uh, meaning A or B.
two fifty. Okay.
Tapos yung bawat color meron siyang mga meaning.
Ah, okay. Okay.
Kung ano siya.
Dito tayo sa orange para yung wish natin.
Oh yan sir, bali letter A, may orange, may red, may blue, green.
Okay. Mm-hmm.
Ganito siya kalaki, oh. Oh.
Bali, apat na side na color.
Red for luckiness.
Makikita niyo.
So gusto niyo ma'am, red, orange, blue, green.
Orange nga yung Philippines.
Yan na.
Ah, orange.
Letter A.
So, lagyan natin ng swerte tsaka tagumpay.
Oo. Tsaka health.
Ah, yun din. Eh, parang lahat importante.
Health.
So, sabi ko kanina, hindi ko masishare yung wish namin. Pero wala akong choice kasi kailangan pala isulat dito. So, mababasa nyo rin pala. So, time-lapse na lang natin yung pagsusulat. Ang daya ng wish sa kabila, secret. Hindi maintindihan eh. Ayun o.
Papakita ko ba niya Yung hindi maintindihan.
<laughs> Hindi maintindihan yung secret. So, after five minutes mga Cubs, ito na. Meron na tayong mga wish. So, ipapakita muna natin sa inyo. Sabi ko kanina, secret yan. Pero ito na siya. Number one, alam nyo na yan. Siyempre, ito naman, kailangan lagi tayong good health, pati na rin ng pamilya natin. And, uh, more time with baby. <laughs> It's either uh, Missus yan o yung mga anak. Ito naman, go to U S to see Tata. Oh, Tata, shout out. Ito naman, successful business. So, i-reopen ko sana itong restaurant. Baby girl, hindi ko alam kung pwede pa yan. <laughs> And more family time and go to Paris. Yeah. Someday, sana i-claim na natin. Pero dito sa kapitbahay natin, ano yan to?
Ano ba? Bakit?
<laughs> Ano yung wish mo?
Bagong sasakyan.
Ito, ito, okay to. Totoong wish to.
Bagong sasakyan.
Oh, new car. Ito naman, <laughs> jowa.
Jowa. May mukha pa yan. Gusto ko ganyan na ganyan yung mukha na magiging jowa ko.
<laughs> Kalbo din.
Ha? Oo.
Kalbo din. Yung jowa mo. Ano naman to?
Hindi. Good health para kay mama.
Yan ang wish, tol.
May puso pa yan.
Oh, yan.
Ah.
Tama tong wish na to at saka to. Pero ito, malabo yan.
Malay mo.
<laughs> Oh, tawid muna tayo. Makikisyoso muna tayo. Hindi naman siguro private to kasi naka-public yung wish na yan eh. Uy!
Ganito, ganito lang kami.
Pera-pera lang, uy. Tayo magplastikan dito.
Ang dami naman isang daan yan, tol.
Siyempre.
Para sa isang daan. <laughs>
Pera-pera yan, tol.
Wala pala akong mababasa dito.
Ayan. Eh, kayo na bahala.
Hindi.
Puro pera lang yan.
Kasi malay mo magkatotoo, di ba?
Oh, di ba? Di, ang daming pera niyan.
Bakit di ko naisip yun? Oo nga naman.
Puro pera lang.
Mag-wish ka na rin lang. Lubos-lubusin mo na. Gawin mo ng pera.
Huwag tayo maglokohan dito.
<laughs> Binigyan ka na nga ng chance mag-wish. Pinera mo pa. <laughs>
Siyempre, pera. Malay mo, pag angat na gano'n, bumagsak agad. Puro dollar tsaka pesos. Oh.
So habang pinagkukwentuhan namin to mga Cubs, niro-roll na natin yan na lumipad na sila.
Ayan.
Ayan, lumilipad na para matupad na ang mga wish natin. Yan. Para kumpleto ang experience dito sa Taiwan.
Okay.
너만의 온기로 날 안아주겠니?